Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Jamenea, Jem Ferrer ay isang Filipina volleyball player. Siya ay isang tatlong time U A A P Best Setter Awardee habang naglalaro sa Ateneo University Lady Eagles volleyball team. Miyembro siya ng Fab limang kasama sina Dzi Gervacio, Fille Cainglet–Cayetano, Gretchen Ho at A. Nacachi. Karera. Si Ferrer ay nanalo ng U A A P Best Setter Awards ng tatlong beses nang manalo siya ng award noong two thousand nine hanggang twenty ten Season seventy-two, twenty ten hanggang twenty eleven Season seventy-three at ang twenty twelve hanggang twenty thirteen Season seventy-five. Siya ang twenty eleven Shakey's V-League Season eight First Conference Finals Most Valuable Player, matapos gabayan ang kanyang koponan sa championship ng liga. Sinimulan niya ang kanyang propesyonal na karera sa Philippine Superliga, kung saan siya ang ikalimang pangkalahatang draft pick para sa P L D T Home Volution Power Attackers. Naglaro siya para sa Shakey's V-League sister team ang P L D T Home Telpad Turbo Boosters. Mga club: Philippines Ateneo Lady Eagles, two thousand nine hanggang twenty twelve. Philippines Smart Maynilad Net Spikers, twenty thirteen. Philippines P L D T, twenty thirteen hanggang twenty fourteen. Philippines P L D T Home Ultra Fast Hitters, twenty fourteen hanggang twenty fifteen. Philippines Bali Pure Purest Water Defenders, twenty sixteen. Philippines Perlas Spikers, twenty seventeen hanggang twenty twenty-one. Philippines Choco Mucho Flying Titans, dalawang libo't dalawampu't dalawang kasalukuyan. Mga parangal mga individual. two thousand nine hanggang twenty ten U A A P Season seventy-two, Best Setter. twenty ten hanggang twenty eleven U A A P Season seventy-three, Best Setter. twenty eleven Shakey's V-League Season eight Open Conference, Best Setter. twenty eleven Shakey's V-League Season eight First Conference, Finals Most Valuable Player. twenty eleven Shakey's V-League Southeast Asian Club Invitational, Best Setter. twenty twelve hanggang twenty thirteen U A A P Season seventy-five, Best Setter. twenty twelve Shakey's V-League Season nine First Conference, Best Setter. Kolehiyo. dalawang libo't sampung U A A P Season seventy-two Volleyball Tournaments Bronze Medal, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labindalawa Dalawang U A A P Season seventy-four Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles. dalawang libo't labintatlong U A A P Season seventy-five Volleyball Tournaments Medalyang Pilak, kasama ang Ateneo de Manila University Lady Eagles Club. dalawang libo't labingwalong Premier Volleyball League Reinforced Conference Bronze Medal, kasama ang BanKo Perlas Spikers. dalawang libo't labingwalong Premier Volleyball League Open Conference Bronze Medal, kasama ang BanKo Perlas Spikers. dalawang libo't labingwalong Vietnam Vinh Long Television Cup Bronze Medal, kasama ang BanKo Perlas Spikers. dalawang libo't labinsiyam na Premier Volleyball League Open Conference Bronze Medal, kasama ang BanKo Perlas Spikers. dalawang libo't dalawampu't tatlong V I F International Women's Volleyball Cup Tansong Medalya, kasama si Choco Mucho Flying Titans. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference minus one Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. dalawang libo't dalawampu't apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference minus one Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.